Pero meron ding sobrang natakot.
Halika, magpaano ka na muna. Pabakuna ka na muna.
Paano?
Bakuna.
Injection?
Yeah. Flu vaccine. Flu vaccine.
Oh.
Ano ba? Bakit?
Sir Monet, natatakot ako sa injections. Last na lang ako.
Ganon din yon. We have to be, we're responsible for your health dito.
Last na lang ako, sir.
Ganon din yon.
Sige na, sir.
Alam mo, get it over with. Get it over with. Get it over with. Lalo ka lang mamaya kung hindi mo pagagawin yan, ay kukuha kitang tubig, hintay mo ako dyan.
Bakit kailangan mo mag-vaccine? Hindi naman ako no.
Kailangan mo pabakuna, lahat kayo magpapabakuna. Kasi kung hindi, pag may isang magkasakit sa inyo dito, magkakahawaan. Okay?
Na kaya mo yan.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Ayoko.